Ito nga pala yung kakanin na ginawa ko nung nakaraang araw. Tatlong sangkap lang ay makakagawa ka na ng isang masarap na kakanin na pwede mong pangmerienda sa bahay. Sa isang kawali ay maglalagay tayo dyan ng isang lata ng gata ng niyog at pagkatapos niyan ay isunod na rin natin ang isang lata ng condensed milk. Mas mainam guys kung may available sa location ninyo na condensed milk na may ube flavor ay mas maganda at wala kasi tayong nabili ngayon dito sa may Filipino store kaya plain lang na condensed milk yung gagamitin natin at lalagyan na lang natin ito ng ube flavoring. At halu-haluin lang natin ito ng mabuti at pagkatapos niyan ay ilalagay na natin yung ating ube flavoring. So ang gamit ko dyan guys ay yung McCormick na ube flavor. So ayan guys, sinasabi ko sa inyo, mas mainam talaga kung mayroon kayong condensed na ube flavor. So ayan guys, dagdagan lang natin siya ng konti hanggang medyo tumingkad-tingkad yung pagka-purple na kulay niya guys. So ayan, di ba? Parang ubing-ubi na siya. Pagkatapos niyan guys, pakuluin lang natin siya. At saka natin ilalagay ngayon yung ating grated na cassava. So ayan guys, dalawang supot ng grated cassava yung nilagay natin dyan. Yan yung nabibili dito sa Canada na naka-frozen. So yun yung ginamit ko. Dinrain ko lang mabuti yung mga excess water niya guys. At saka natin siya inihalo dito. So ito lang yung struggle guys sa pagluluto ng ganitong kakanin ay kailangan walang tigil sa paghalo dahil kapag tumigil ka guys talagang didikit po siya sa ilalim at may tendency na masusunog po itong niluluto ninyo. So ayan guys, walang tigil talaga sa kakahalo hanggang maluto yung ating cassava na inilagay. So ayan. Alam nyo guys na dito talaga sa mundo ng pagre-reels ay talagang natuto akong magluto at mag-imbento ng kung ano-anong pagkain. So ayan na guys, na-share ko lang sa inyo, na-chika ko lang. So ayan. So yung ganyang consistency ng ating cassava guys ay hindi pa yan luto dahil tignan nyo naman yung kanyang itsura, hiwa-hiwalay pa siya at may mga puti-puti pa. So wag natin itong titigilang haluin ng haluin hanggat hindi natin makuha yung tamang kunat ng ating nilulutong kakanin. So sa panahon na yan guys ay medyo malapit na nga siyang maluto dahil kung nakikita nyo guys ay talagang nanglalaban na yung ating cassava mixture, yung ating cassava na kakanin. Tignan nyo nga guys, ayan, masyado na siyang dikit na dikit at makintab na makintab na makintab na siya guys. So, ayan. So sa ganyan guys, mga 5 to 10 minutes pa na paghahalo para mas lalong kumunat-kunat yung ating cassava.
Yan, malapit na siyang maluto.
Dahil the more na makunat-kunat yan guys, yan yung talagang masarap na.
Makunat-kunat na siya guys. Lalaban na siya. Yan. So, ganyan. Malapit na siyang maluto. Ayan, grabe oh. Kunat-kunat na siya guys. Super kunat.
Ayan at pagkalipas ng matagal na paghahalo at pangangawit ng kamay guys, ayan, isasalin na nga rin natin yung ating kakanin sa lalagyan.
Tingnan natin.
So bali, pinahiran ko lang yan ng cooking oil para hindi ito dumikit. Actually ay hindi ko talaga alam kung ano talaga ang eksaktong tawag ng aking ginawang kakanin ngayong araw. Kung kalamay na balanghoy, cassava kalamay, basta guys, gayan na. <laughs> Basta.
Napanood ko lang kasi yan guys na niluto ni Pinoy Cooking Recipes by Janet, yung sikat na vlogger po dyan sa Amerika. Kaya sabi ko gagawa nga rin ako nito dahil napakadali lang siyang gayahin. So ayan, sobrang sarap niya talaga guys, napakakunat, bagay na bagay siyang pang-almusal, pang-kape. So ayan guys, itry din ninyo guys kung nagsawa na kayo sa kakagawa ng cassava cake or kung ano-anong luto ng cassava. I-try nyo yung ganitong luto guys, napakadali. Tapos maganda yan guys kapag kabudburan ninyo ng cheese sa ibabaw o kaya yung latik sa ibabaw. So ayan lang guys, na-share ko lang sa inyo yung luto natin ngayong araw. At hanggang dito na lang yung video natin guys. Baka hindi pa kayo nakakapag-follow sa ating Facebook page, please i-follow po ninyo ang ating Facebook page, like and share. At maraming maraming salamat. At abangan ninyo guys yung ating pa-GCash next month for Christmas giveaway. So ayan lang guys, sharing yung ating blessing na nakukuha din dito sa Facebook. So yan guys, ang sarap-sarap talaga guys. Sabi ko sa inyo, makunat-kunat. So ayan, tatapusin ko na sana, kaya nga lang ayan, hindi nyo pa nakikita <laughs> yung pagkain ko pala. <laughs> Nagmamadali tayong mag voice over ngayong araw dahil medyo may gagawin kasi tayo. So ayun lang guys, na-share ko lang. So hanggang dito na lang. Have a nice day at congratulations sa ating month, for this month na mga nanalo ng ating pa-GCash. So, ayan guys, bye!